Ay! Good morning guys! Eh, so today's video, eh may nagsabi na may part two, please. Eh gagawin na namin. Eh nandito na pala si Micaela. So today's video, ipaprank natin siya.
Uy, survival.
Eh, ito na yung part two.
Survival.
Ito na yun guys. Eh, ito pa yung barrier. Ito, wag natin papakita to. Kasi lagot tayo. Baka sasabihin niya, ano yan? Eh, alam na niya. Eh, alam ko, mautak yun eh. Eh, pupuntahin natin si Micaela today. Eh, nasan kaya siya? Micaela! Ano yan? Ah. <laughs> Nasa swimming ka, nasa swimming pool ka ba? Swimming pool? Oo, swimming pool ka ba?
Kasabay ako.
Okay. Eh, dali, buksan mo to.
Ano yun?
Dali.
Oh.
Buksan mo to. Ano ba gagawin natin today? Ayun na ata, na-prank na natin ata siya.
Wait mo ko dyan. Wait mo ko dyan.
<laughs> Oh, eh, sige. I'm gonna hit. Hihihi. Oh. Eh, uy, makakatakas ka pala, uy!
Hintayin mo ko dyan. Ano yun?
Bawal pa yan. Eh, ano ginagawa mo pala today?
Naglalaro. Dito ako, ah.
Naglalaro ba? Eh, mukhang sunset na. Wait lang guys, gawin ko munang day. Eh, gusto mo ba maglaro?
Oo.
Okay, ano lalaro natin? Sige, magandang idea yan. Sinong taya?
Ako?
Sige, sige, sige. Maganda yun. Ayun na ata guys. Napaprank na natin siya. Eh. Saan ba tayo magtatago? Di ko alam. Eh, magandang idea to. Pagkakataon ko na. Eh, dito, papasukin ko siya dito. Eh, para ma-prank siya. O, game na! Okay, let's go. Sigurado, hindi ako makikita dito. Oh, no, no, nakita ata siya. Kung, ma no, kung nakita mo lang ko, ha, sabi ang boom, taya! Sabi mo, ha? Ha? Okay?
Mm-mm.
Sana hindi siya magte-teleport.
Yun.
Bumtaya.
Ala, nakita na ako. Sayang. Eh, wait lang. Pwede mo ba ako ituro sa bahay mo?
Hmm.
Okay. Eh, wait lang ha. Pasok muna ako dito ah. Eh, pakibukas naman to. Para sosyal. <laughs> Dali.
Ang, ang salad mo naman.
Oh, oh no! Oo nga pala! <laughs> Na-prank ako. Hindi siya na-prank. May barrier pala to. Hindi ko na matatanggal. Wala akong kagamit-gamit dito. Bread lang tsaka barrier. Oh no. Uy, ano ba kailangan mo para mapakawala ako dito?
Wala akong kailangan.
Ano ba yan? Sige na. O, ano problema mo? Kahit ano, basta gagawin ko. Dali.
Gusto ko, palagi kang mabait, di ka lang makulit, hindi ka maingay.
O sige, fine. Basta papakawalan mo ako dito.
Kahit anong video, dapat gagawin mo yun, ha? O hindi, kukulong kita dito.
Oo, totoo yun.
<laughs>
Promise, totoo. Dali, pakawalin mo na ako. Yun, salamat. Basta, promise yun. Bayan, ako na prank. Sige na, alis na ako. <laughs> Eh, na-prank pa ako. Bayan, ako pa na-prank. Eh, guys. Eh, eh, ano ba yan? Sabi ko sa inyo, matalino si si Mikaela. Kaya gusto ko yan. Ay, ay, gusto, kaya gusto ni teacher yan eh. Kaya, na-prank pa ako. Alis na nga ako dito. Punta ako kay Junard. Punta ako kay Junard. Eh, sasabihin ko sa kanya. Eh, gusto ko siyang, gusto ko siyang mag-come na free. Titignan ko kung nandyan si Junard.
Mama, ko itong chess na.
Junard, Junard.
Mama, ko itong chess. Hmm? Itong chess na gawa ko.
Ah, sige. O sige, ito na. Oh, <laughs> ibabayaan mo na si Mikaela. Ano ba yan? Ako pa na prank. Sige na guys pala. Kung gusto nyo, i-like and subscribe. Just like guys. Ayun guys, ayun lang.
Bye-bye! Don't forget to like and subscribe. Pakipindot na din yung bell.
Yes! Totoo nga yun. Eh, sana mag-subscribe na kayo para mas masaya. Eh, para mas mag-subscribe kayo, eh sana mag-subscribe na kayo. Eh, ayun.
Hanggang melon.
<laughs>
Hanggang ten million views ito.
ten million?
Bye-bye.
Eh, hindi ito matatapos kahit kailan.
Kapag, kapag mga, kapag umabot na ng ten million views to, dun na kami eh, mag-i-stop.
Basta't mag-subscribe lang kayo. Bye-bye! Joke, hindi, hindi kami mag-i-stop.
Bye-bye!
Basta kasama kayo, di ba?
Oo nga.
Eh, oo nga pala guys, pinsan ko to. Huwag niyong kalimutan. Eh, bye! Like and subscribe!